Magandang araw everyone! May Mura Travel na naman po akong i-share sa inyo today. Tara't samahan niyo ako sa aking video. So ayan nga po, kahapon, maaga kaming gumising. two A M ay gising na kami. So bago tayo umalis, uminom muna tayo ng mainit na kape. At dahil Mura Travel, hindi mawawala ang nilagang itlog. May kanin. At narito din ang iba't iba naming baon, gaya ng cup noodles at mga chichirya. Meron ding mga delata at biskwit. Huwag tayong papagutom kahit Mura Travel lamang ang ating biyahe. So inihanda ko na nga po ang mga dadalhin. At syempre, ang aking O O T D. Huwag kakalimutang mag-helmet. So ayan na nga po, let's go! So after namin magpagasolina, umalis na nga po kami ng San Jose del Monte. So four A M po kami umalis. So dahil may mga kasama po kami sa aming biyahe, kami ay hinihintay sa may Zabarte. So laging tandaan, tuwing babiyahe, lagi po magpipray bago umalis. Huwag kakalimutang safety first bago gumala. Ang ating pong pupuntahan ay nakita lamang din po namin sa Facebook. Kaya't naengganyo kaming alamin kung saan ito at tingnan kung ano ang itsura. So excited po ako dahil gusto kong marating ang lugar na yon. So eto na nga po, narating na namin ang Zabarte. So dito namin hihintayin ang kasama namin. So habang naghihintay, ako ay umupo muna at nagpahinga. So eto na nga po, biyahe na ulit kami. Kasama namin ang isa naming kasama. So kung mapapansin nyo guys, ayan, napakadilim pa dahil sobrang aga nga po namin umalis. Pero dapat ang call time namin ay three A M. Ngunit nahuli kami ng dating. Pero okay lang po yan. Basta tandaan po, dahan-dahan sa pag-drive. Laging iisipin dapat safe tayo kahit tayo ay gagala. Next naman po natin, imi-meet ang iba naming kasama. So ayan po sila. Sila po ang mga kabalyeros. So sila po ang mga classmates ng aking partner noong high school. So kami po ay lima. So sila guys ang nakakaalam kung saan kami dadaan patungo sa aming destinasyon. So kami po ay susunod lamang sa kanila. So alam nyo guys, ang aming gasolina sa aming gala or Mura Travel ay three hundred pesos lamang po. So tansya namin ang three hundred pesos ay balikan na. So hindi na kami magpapagasolina ulit. So kung mapapansin nyo po, pasikat na po ang haring araw.
So eto na nga po, malapit na kaming makarating sa aming pupuntahan. Napakaganda ng paligid. Kung titingnan nyo po guys, tingnan nyo ang ulap. At sa lugar na ito, mararamdaman mo ang lamig. So narito na po pala tayo sa Antipolo City. So ang una po nating hihintuan dito ay ang Boso Boso Highlands. Alam nyo guys, nung nakita ko siya, namangha ako. Kasi ang ganda ng view. Ganito daw po pala tuwing umaga dito. So makikita po natin guys yung mga hamog. So ganyan, o diba? Ang ganda, Instagrammable sabi nga nila. So ayan, biyahe po ulit tayo. So hindi pa po tayo tapos sa ating biyahe. So tingnan nyo guys yung ulap. Diba? Napakagandang tingnan. So para siyang nakababang ulap. At yung weather dito guys, napakalamig. Hindi katulad sa atin, mainit. So eto na nga tayo, papasok na tayo ng Rizal. So eto na guys, this is it at six thirty-eight A M Welcome Yasak Resort. Nandito po tayo sa may Rizal. So eto po yung aming pinuntahan. So guys, tingnan nyo yung kanal. So kung mapapansin nyo, para siyang tubig na inumin sa linaw. Ah, mamamangha ka din po kasi kanal lang, kanal pa lang po yan ha. So tingnan nyo, di ba ang linaw? Anong sinabi sa kanal natin? <laughs> Joke lang po. So ganyan po ang kanal nila dito. Napakalinaw at napakalinis. Parang sarap ng lumublob, di po ba? So dahil maaga po kami nakarating, seven A M po ang open, sa labas po muna kami magpa-park. So eto na nga, alas siyete na. So ayan po ang entrance, eighty pesos. So bago pumasok, dadaan po muna kayo dito upang magbayad. So dito po ang cottage ay five hundred. So dapat five persons above po para sulit naman po yung bayad sa cottage. So ayan na nga, marami nang pumasok. So ayan, nandito na tayo sa loob. So tingnan nyo guys, ang ganda ng view. At dahil umaga pa lang, kaunti pa lamang ang tao. So bakit namin, uh, sinikap na mapuntahan ito guys? Dahil sabi nga nila, ang tubig ay galing sa bukal. Yes po, tama po. Ang tubig na uh, nasa pool ay galing sa bukal. Napakalamig niya po. Ang sarap sa pakiramdam. At dahil running water po siya, hindi lang siya nakastock katulad na ibang pool. Uh, dumadaloy po siya, kaya ang tubig napakalinaw, napakalinis. Walang halong chemical or chlorine. So ayan nga po, tingnan niyo po oh.
O, diba? Napakaganda ng creation ni God. So, konti pa lamang po yung tao at this time. So, ganyan po siya kaganda, ganyan po siya kalinis. So, tingnan po natin kung saan dumadaan yung tubig papalabas. Dahil hindi nga po siya nakastock lamang. So, tingnan po. Ayan po pala ang swimming pool ng mga bata. Safe po kasi mababaw lang. So, charan! Ayan po. Diyan dumadaan ang tubig palabas. So, di ba? Napakalinaw niya. So, totoo nga po yung napanood ko sa Facebook din na ang tubig ay maganda. Ah, kahit gaano karami ang maligo, hindi siya lalabo. Ayan, so nagtatalunan na nga po sila. So, tingnan po natin sa part na ito. Ayan, so tingnan po natin. Ayun. Ah, diba po? So, ayan po yung mga cottages. So, maraming cottages po dito. At syempre, para masigurado, sasama ako sa video. So, legit po, ako po ay nakarating sa lugar na ito. So, tour muna po tayo. So, ito yung washing area nila. Then, ito naman po ang C R. Pang babae at panlalaki, magkahiwalay. Diyan na rin po ang bihisan. So, balik tayo sa pool. So, ayan po, marami ng taong dumating. So, ang mga bata ay narito din. So, ang pool po nila ay four feet, five feet, hanggang six feet. So, syempre ako, di marunong lumangoy ang inday. Stay lamang sa four feet. Kailangan po natin gawing safe ang buhay natin. Huwag po natin ilagay sa peligro. <laughs> Diba po? Hindi po talaga ako marunong lumangoy. Kaya dyan lang po ako sa tabi-tabi. So, see po, ang dami ng tao. So, pag tumatagal po, yung water ay, ah, tumataas ng ganyan. So, umaagos na po siya sa may, ah, sa may semento. So, ang sarap po niyang ano, tambayan. Naran, ah, trinay ko din po yung ganyan, yung naka, nakaupo ka lang, ah, langoy-langoy ang mga paa. So, ayun po yung mga kasama namin, nasa gitna. Ayan. So, dun sila kasi kaya nilang lumangoy eh. So, diba? Ang sarap lumangoy. Sana all marunong lumangoy. So, ayan. So, ang ganda ng weather, nakisama. So, ayan na nga sa aming maghapon na pag-i-stay, kami po ay napasayaw. So, dahil ang mga kasama namin ay napaka-jolly, di ba? Ayan po si Alan, si Al Arley, syempre ako, at si Jessie. So, winner ang sayaw niya, panalo. So, ayan na nga, umabot na kami ng four P M So, hanggang four P M lamang po ang pag-stay, uwian time. Pero sulit na sulit po, nakapagbabad maghapon. Malamig talaga ang tubig. Parang ayaw na nga po namin umuwi.
Pero hindi pwede. Ayan. So, thank you po sa aming mga nakasama for today, the Caballeros. So, advice for today, life is short, so enjoy it. So, thank you guys for watching. Ilalagay ko po sa comment kung paano po masasearch sa Google ang Yasak Resort. Sana makapunta din po kayo at ma-experience nyo yung ganda ng tubig. Thank you for watching!